Kay Pilato.
Yung ulo, yung ulo.
Ah, si Pilato, kasama ba ito sa ano, uh, Chronicles, Brother Francis? Yung topic sa Tagalog? Kasama ba ito sa Chronicles? Okay. Yung topic namin, kung alam ni Pilato na walang kasalanan si si Kristo, bakit tinuloy pa rin yung pag, ano, pagpako? Ah, paghatol sa kanya ng kamatayan. So, bawat isa may sagot. Ang sabi na ang kamatayan ni Kristo dahil doon sa mga tao. At uh, may mga sumagot na ang kamatayan ni Kristo naka, nakahula na na ang, yung panahon na yan, doon siya mamamatay. Pangalawa, yung sagot nila, ah, dapat ah, hindi nag-compromise si si Pilato na ibigay lang doon sa tao yung ano, yung hatol. Although ang mayroong kapasidad na magdesisyon noon ay ang gobernador. Tama ba?
Tama.
Hmm.
Gobernador siya sa panahon ngayon ni Pilato ay siya ang mayroong kapangyarihan kung sino yung papalayain niya at hindi niya ibigay doon sa tao ang kapangyarihan para humatol. Ha? So, ang nangyari ay binigay niya doon sa tao, ang sabi niya, sino yung papalayain natin? Ang sabi ng mga tao, si Barabas. Ngayon, ang tanong ni Pilato, ano ang gagawin natin sa taong ito? Kay Kristo na. Ang sabi nila, ipako natin sa krus. Ngayon, si Pilato ba ang mayroong desisyon para ihatulan si ano? Si Kristo?
Oo naman.
Ha?
Compromising siya eh. Kasi nag, nung nagtanong siya kung anong gagawin natin to, parang uh, pina, pina, gusto niya makita kung ano ba magiging desisyon ng tao. Tapos finally, i-approve pa rin pa rin.
Saka may batas din sila.
Siya pa rin mag-approve.
Ang batas doon nila, kuhan yung
Compromising pa rin siya doon sa rules.
ang batas nila doon, kuya, ganun. Vox Populi, Vox Dei.
Ano?
Hindi ko alam yun eh.
Vox Populi, Vox Dei.
Vox Populi, hindi ko alam yan.
Hindi ko rin eh.
Vox Populi.
Voice of the people, ah, voice, oh,
Ah, voice of the people,
Ayun.
ah, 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 ano, ang, ang, ang
and then
Parang ano yan.
voice of the people, ay yun na ang parang desisyon.
Parang democratic.
people power.
Uh, people
Kaya
Oh, people.
power.
anong tawag nito?
Power from the people.
Populi Vox Dei.
Book, kaya nga, vox people.
People's right. Ah, people's right.
Power from the people.
Voice of the people is the voice of God.
Yan ang
Oh, oh, di.
Uh, the people is the voice of God. Hindi nga yung voice of God for the
hindi naman the voice of God yun.
Napapugutan mo siya, napapugutan mo.
people.
Power from the people.
Ano, Brother, voice, voice of the people, ah,
Yan ang tinatawag yan.
Ang di.
voice of God for the people.
Hindi. Pag boses ng tao, boses ng Diyos.
Hindi.
Ah, voice of the people, the voice of God.
Eh, yes.
Hindi yung voice of God for the people.
Yan, yan yung Oo.
Hindi.
So, people's right. Ngayon, uh, uh, wala bang, wala bang kinalaman ang Diyos doon sa kamatayan ng ating Jesu Kristo?
Power from the people. Wala.
Meron. Programa niya yun eh.
Oh, yung God, God's,
Hindi programa yun.
Kaya nga binigay niya yung anak niya eh.
ano, God's time,
Pinahintulutan.
<laughs>
God's time.
Nakita yung submission sa Logos.
Oh, may video kami. Balo nila, i-post mo lang, nandiyan, kinuha. Maganda yung video.
Permissive yun, parang, parang makasalanan, kontrolado ng Diyos.
Uh, tingnan niyo sa channel namin, eh. Maganda-ganda yung...
Lahat.
Permissive.
Lahat nasa aking na, lahat nasa aking kamay.
Permissive to perfect will. A free will.
Oh, yeah.
Yun ba ay walang wala bang wala bang pakialam, wala bang kinalaman ang Diyos doon sa programa ng kamatayan ni Kristo? O mayroon?
Progra prophecy na nga yun eh.
Ginamit ng tao. Oh, tandaan natin, sabi ko nga doon sa ano, at kwento ni Sister Annie, nagkwento siya. Sa panahon ni na Hitler, kaya pinagpapatay ni na Hitler yung mga Hudyo, Orthodox Jew, dahil nakatatak sa isip ni Hitler na itong mga Hudyo ang dahilan ng pagkamatay ni Kristo.
O, permissive will.
Ah,
Ah, per, free will, free will.
Ngayon, may mga tao naman,
Free will go to the permissive will.
may mga tao naman na inaakusahan nila yung mga Hudyo na sila ang pumatay. Sila, hindi ang Hudyo pumatay. Ang sabi ng mga Hudyo, hindi kami ang pumatay. Kundi ang pumatay, yung mga politiko.
Ang Diyos.
Sa panahon nila, ano, kaya turuan eh. Yung, uh, yung mga politiko. Pero kung pagbabasihan natin yung timeline, nung yung God's, ano, God's order ng redemption ng tao, mula doon sa panahon ni Adan. Oo.
Saka may talata yun.
Oo, mayroon, Brother
Ah, Revelation, pinatay bago pa ang sanlibutan. Diba kaya tapos na eh.
Revelation thirteen verse eight.
Oo. Ngayon, ito sa time nila Adan. Yung itong timeline na to,
Tusan mo ito magtanong. Tusan mo magtanong, brother.
sa panahon ni na Adan at saka yung ni na Eva, ay mayroong utos dito na hindi dapat nila ma masu masuway.
Tanong, ano naman tanong kaya mo
Pero sinuway nga. So, ang bunga nito, nagkaroon sila ng binhi, di ba? Ang binhi na ipinanganak ay mayroong kamatayan dala-dala. So, itong kamatayan na, na to, kailangan ma-restore kasi may buhay dito eh. Yung tree of life, di ba? Itong kamatayan na dala-dala ng tao, sabi ni, ni Job, at, at, at,
Romans chapter five verse twelve.
oh, fourteen ata yun, a man born of a woman is full of trouble.
Because of one sin.
Ano ba yun?
Punong-puno ng kabagabagan at maiksiyang buhay o pagdurusa.
Pagduros, pagdurusa
So isa yan sa mga lahat ng lalabas, may kamatayan. For the wages of sin is death.
is death.
So, ang death, di ba may kamatayan? Ang death, ang tao may kamatayan. Ang kamatayan, pa, mayroong tao mamamatay para magkaroon ng buhay. Yan, si Kristo, tayo si Barbana, mayroong ano yan eh. Ah, there is life beyond that, beyond, beyond death. Ano ay, ha?
Life beyond death. Life beyond death.
Oh, life beyond death. Ang kamatayan ni Kristo yung buhay. Para mabuhay ka, kailangan mayroong mamatay. Ang kamatayan ni Kristo, yun yung pagkabuhay. Ngayon, so, Re- Revelation chapter thirteen verse eight. Tama yung kinot mo. Ah, uh, worship, pwede makibasa? Uwa, makibasa nga mong ano, talata. Joshua, Revelation thirteen. Revelation thirteen eight.
thirteen, thirteen eight.
Revelation daw.
Revelation thirteen,
Then thirteen eight.
Ano?
English, thirteen eight.
thirteen eight. Revelation thirteen eight.
And all that
<laughs> Oh, binasa na ni kuya mo.
who whose name are not written in the black book of, of life of the Lamb slain from the foundation of the world.
Tama ba yung ano meaning? From, from the foundation. Slain from the foundation of the world.
The earth, ah.
Sino yan? Yung Lamb slain from the foundation. Ang kamatayan ni Kristo, nagkauta sa kaisipan ng Diyos na mamamatay siya. Hindi. Ngayon, sino ang dahilan? Wala, wala tayong pwedeng masisi dito. Mga Hudyo, o ano, although ang sisi dito, mula pa doon sa kinanununuan natin. Ang dahilan kasi, yan ang dahilan ng kamatayan ni Kristo dahil sa kasalanan. Nakita natin, si Kristo ay mananagumpay, kaya mayroon siyang panahon kung kailan siya mamamatay. Isaiah fifty-three, ang dahilan. Pag-ibasa nga ako, uh,
Uh,
Isaiah fifty-three verse four na tayo.
Na ano siya, tawag nito, nahirapan dahil sa ating mga kasalanan.
For he for he hath borne our griefs and carried our sorrows. Yet we did esteem him stricken, smitten of God, and afflicted. Carried our sorrows.
Hanggang, hanggang five yan na, hanggang six, Sister Gilan.
But he was wounded for our transgressions. He was bruised for our for our iniquities, and chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we have we are healed. Six. All we like sheep have gone astray. We have turned everyone to his own way, and the Lord hath laid on him the iniquity of us all.
Ngayon, smitten, pinahirapan, Tagalog yan, pinalo.
Pinalo.
Prophetic.
Ah, ang kahirapan ni Kristo ay dahil sa kasalanan mula dito sa panahon ni Adan hanggang sa kanyang panahon.
Kaya permissive.
Ha? Permissive doon sa kalagayan in time.
Kaya nga permissive.
Oo, yung perfect will ng Diyos, yun ang nakatalaga sa kanyang kamatayan.
Ito lang po dyan yung sinusunod.
For the wages of sin is death.
Para lang
He was slain from the foundation of the world.
sagutan.
Kaya yung lamb slain from the foundation of the world, kay Kristo yun na magaganap.
Sa ating siga.
Wala tayong pwedeng masisi kung Hudyo man o mga Griego tayo, although tayo kasama tayo doon dahil tayo makasalanan lahat. Ang kamatayan ni Kristo.
Kitang-kita niyo dyan.
Oo. Ang kamatayan ni Kristo para tubusin ang mga taong ano, yung mga taong gustong sumunod sa Kanya. Kaya nga, for God so loved the world, ito na, itong talata ha.
Pag ang lalabas yan, mawawala ang free will.
Wala. For God so loved the world that He gave His only, Diyos ang nagbigay sa kanyang anak, panghain, pangtubos doon sa kasalanan ng tao.
Wala free will.
Yung mga nakasulat sa aklat ng buhay, no?
Yan.
The Book of the Lamb, na nakasulat doon, ang purpose ng kamatayan ni Kristo, kasi may mga nakasulat na doon, siya ang hain. Kagaya kay Abraham. Si Abraham, kaya na bang pumatay ng anak? Hindi.
Kaya. Papatayin na nga eh. Pin- Oo, kung, kung di siya sinaway, di patay.
Papatayin kung hindi sinaway ng Diyos, di ba? Ganun din ang Diyos. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. So whoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Yung pagbigay ng Diyos sa anak para pangtubos, doon lamang sa mga sumusunod sa Kanya. Kung hindi ka sumusunod, hindi ka kabilang doon sa redemption na ibinigay ng Diyos.
Sa inyo.
Okay. Sige ako.
Ha?
<laughs> Tama naman yan.
Oo.
Wala akong kontra dyan na sinasabi ko.
Ah, yun ang, ang, ang klaro dito. Kaya walang pwedeng masisi kundi yung kasalanan natin ang dahilan ng kamatayan ni Kristo.
Sige.
Oo. Sa pride yun. Ito ay tinatawag na pride. Ano ba yung talata? Without shedding of blood, there is no remission.
Roma.
Roman eight? Roman eight ba? Yun, Romans five.
Hindi, parang eight yata yun.
Without shedding of blood, there is no remission. No? Yung blood na yan, dugo ng Diyos yan, ay binigay para sa katubusan ng tao.
Okay.
Okay?
Ako naman, dagdag. Pakikita ko, mali.
Ah.
Napakagaling na ito. Ang sinabi ni Bar Magellan, tama yun. Kaya lang, ano yung pagkakaiba yung, anong pagkakaiba yung permissive, permissive, and free will? I give you the example, Bar Magellan. Saglit lang. Si Abraham, hinandog niya si Isaac, di ba? Ngayon, nung inihandog ni Abraham si Isaac, susunugin na niya ang kanyang anak. Anong ginawa ng Diyos? Pinigil. Di ba? Pinigil. Kasi kung hindi pipigilin ng Diyos, anong mangyayari kay Isaac?
Patay.
Patay. Kaya tinigil yung free will ni Abraham. Kita mo? Pero bakit naman pagdating sa kay Jesu Cristo, nung papatay ng anak, hindi pinigil? Pinakikita ko yung, uh, uh, yung lalim, ano? Bakit yung only begotten son, ibinigay para patayin? Pumasok yun. Free will. Ito pumasok, oh, oh, pumasok dito yung uh, permissive will, yung kay, kay Kristo. Yung free will, yung decision ng Diyos, pinigil niya si Abraham.
Free will ba yung kay Abraham? Di ba
Free will ng Diyos na pigilan niya yung parang father na kalayaan ng Diyos, teka muna, titigilan ko muna ng ano. Hindi si ano, tinitingnan ko si ang Diyos, ano, tinitingnan natin ang Diyos eh. Ito eh. Ito, permissive, pinahintulutan ng Diyos na mamatay ang kanyang only begotten son. Free will ng Diyos na pigilin niya si yeah, si Abraham.
Abraham.
Na, oh, huwag mong patayin niya yung anak mo, eh, kunin mo yung ano Diyos. Yung free will ng Diyos, ang pinagkakita ko yun noon. Yung Diyos, yung decision, God's will, ah. Ang ibig sabihin, yung kalayaan ng Diyos, di ba? Kasi yung kalayaan ng Diyos ng pagdesisyon, na kailangan niyang pigilin si Abraham, yung free will ng Diyos, hindi yung free will ng tao dito, hindi yung free will ng ano, no? Ang tiniting, ang tingnan natin dito, yung free will at permissive will ng Diyos, hindi yung tao. So yung free will ng Diyos, pinigil niya si, di ba? So tingnan natin, may mga bagay na pinapahintulutan ng Diyos, may mga bagay na hindi pinapahintulutan ng Diyos. Yun ang gusto ko ipakita.
Brad.
Abraham at kay yung Osibigato na.
Brother Freddy, may free will po ang Diyos? Or di ba nakita naman talaga niya na, na susundin ni Abraham yun, kaya pinigil niya?
May free will ang Diyos? Yun nga, may free will. Kasi ibig sabihin ko,
Hindi nga tanong ko ako may free will nga talaga ang Diyos.
may free will. Pinigil niya si... Okay. Di,
Permissive na yun, nakita niya na yun.
hindi, yung kay ano, yung, yung sinasabi ko, yung free will na ito, yung kay Abraham. Y- yung, ito kasi Diyos yung, this is God decision, and this is God.
Ay, hindi kalayaan daw mo.
Hindi yung tao nun, binigyan natin. Ang ibig sabihin ko, ang Diyos kasi nito eh, inano natin, ang, ang kaisipan natin, ah, uh, kung hindi pa plano ng Diyos, di ba yun ang pinaka-quote natin, ano? Kung hindi pa plano ng Diyos. So, eto ba, hindi ba pa plano ng Diyos permissive? Hindi ba plano ng Diyos yung free will niya, madesisyon, pigilin si Abraham? So, yun ang gusto kong ipakita, na may mga bagay ang magdidesisyon ng Diyos. May mga bagay papahintulutan ng Diyos. Tingnan natin gano'n. Kasi pag sinabi natin, pag sinabi natin na nasa kaisipan ng Diyos yan, tama kasi yung decision nakita ng Diyos na yung tao na yon magbabackslide.
Brad. Brad.
Amen ba? Nakita ng Diyos yung tao na yon, yung predestinado na yon, magtatagumpay.
Yan ang, Brad.
Yan, mabuti.
Ang lahat ng bagay yan, nasa script ng Diyos.
Yan.
Kaya, kuha ka na lang, bow ka na lang ng bow.
Nakita ng Diyos.
Sabi nga, kailangan pa bang ipaliwanag yan?
Pero from my Dylan, ha?
Pasensya ka, narinig ko lang sa radyo yun, ha?
Um, hindi, tugtog lang yun.
Oh, stop! Ah.
Mag-share siya? Hindi, five minutes lang sa akin eh. Hindi,